Para sa mga taong inisip ang isang Aquarius, kamusta na nga kaya siya? Maring ito yung higit niyang pinaglalaanan, ano man yung pwedeng umangat, okay, na messages, pinaglalaanan niya ng enerhiya, ng focus, ng attention. Anong ganap nga ba sa buhay niya ngayon? Okay, pwede rin namang about ito sa'yo. Kung ikaw man po ay isang Aquarius, minsan, hindi na natin naitatanong eh, hindi na tayo nakakaramdam sa sarili natin. Hindi mo na nakakamusta ang sarili. Kamusta ka na ba? Aquarius, ano nga bang ganap ngayon? Para sa mga Aquarius, this is between June to July twenty twenty-four. Ayan, di pa naman natin, na-shuffle na natin to bago pa man tayo mag-start. Pero meron nang bumabagsak agad. Sige, sama na natin yan. Kuha pa tayo dito, Aquarius. Sa taong ito, isang Aquarius, kamusta na kaya ang taong ito? Message, Aquarius. Aquarius, Aquarius, Aquarius. June to July twenty twenty-four, anong ganap sa taong ito? Saan siya maaaring higit na naglalaan ng atensyon, ng focus, ng energy? Ayan. Okay. Okay. Knight of Cups, Reverse, the Three of Pentacles, the Death card. Hindi po kailangan laliman o katakutan. Kunin natin to. Ten of Wands, Page of Wands. Okay. So, meron itong, okay. Sa true lang, meron tong ilang maaaring pinagdadaanan. Physically, mentally, emotionally, this is a general reading, guys. Depende na kung nasan ngayon ang kanyang higit na, alam mo yon, enerhiya talaga. Ten of Wands, may ilang bigat. Okay? Halimbawa, if this is about relationship. Okay. Maaaring meron tong ilang struggle right now. Na, um, Three of Pentacles, masusolusyonan. Pero depende na kasi rin po ito sa itinatakbo ng relasyon ng isang Aquarius ngayon. For some, maaari itong taong ito, kasi something will end, okay? Straight tayo, straightforward. Something will end to make room for something new. Meron tong matatapos, merong completion na mangyayari. Only, only, kung ia-allow niya ito, okay? Kasi dalawa lang ito, could be about endings or new beginnings. Depende na sa kanilang sitwasyon. Pero ano man ang pwedeng umangat, if in a relationship especially, para sa mga taong ito, ano man pwedeng umangat para sa mga Aquarius.
Hopefully, okay, sana magkaroon ito ng, kumbaga, magandang pagtatapos, okay? Or magandang simula pa. Pwede pa. The Death card, mailalaban pa. Limitless pa. Mai-work out pa. Kung andito pa yung kagustuhan, yung willingness talaga na maayos ang mga bagay-bagay, pwede pa. Okay? Yun lang. Kailangan dito rin ng, syempre pa, nung effort, nung hard work, para mas maramdaman yung security or yung feeling na more secure ka sa inyong pagsasama or sa pagsasama ng taong ito. Ano? May ilang ganap sa part na ito. Relationship, about family ba ito or trabaho? ten, ten of Wands. Ano man, if ever nag-a-apply ito sa kanya ngayon, meron talagang natatapos or magtatapos. Mag-i-end na ba ito? Mag-i-end of contract? Meron at merong bago na naghihintay para sa kanya. Sa mas practical. Okay? Ulitin ko, ano man ang nawawala, napapalitan. Okay? Okay, ano pa bang ma-add natin? If this is about sa health tayo ulit. Hindi po isang medical advisor ang Moonchild, pero baka dito meron siyang ilang bigat na dalahin. Okay? Page of Wands, claim natin na may bago. Okay? I mean, makakawala siya dito. Physically, mentally, kung meron tong ilang struggle sa health, hindi po isang medical advisor ang Moonchild. Claim natin, pag-pray natin na makakayanan. Merong healing, okay? May transformation, transitions, marami pa itong pwedeng magawa sa buhay. May paggaling. Okay? Pero ulitin ko, this is something na tinatrabaho, pinag-aalayan, hindi lang nung willingness, pero nung hard work, nung effort, nung pagsunod sa tama. Siyempre pa, doon sa ilang pwedeng inuutos ng ilang profesional, nung, nung uh, health advisor na meron siya. Yan yung nakikita ko energy dito, guys. Meron ilang inaayos sa relasyon, pamilya ba, trabaho, or sarili. Okay? Meron kailangan i-let go. Maaaring ito yung ilang tension, conflict, ilang pag-aalala. Or kung sa nga angat, merong matatapos po. Yes, something will end, pero still, something else will begin din naman para sa taong ito. Okay? More, ano, no, emotions din po. Emotionally, may ilang bigat.
Na sa true lang, maaaring hindi ganon kadali panghawakan. Pero as long as nag, nagmo-move, tumutuloy, gumagalaw, umaandar ang taong ito. Kumbaga, susunod dito sa proseso ng buhay. Yun naman, di ba? Ang, ang tangi nating pinakamagagawa, ang sumunod sa ilang transfor-, transitions or transformation ng life. Okay, ito yung pinaka nakikita natin. So, meron din pong sa mas practical dito, travel. May ilang ganap dyan. Or learnings. Andito pa yung curiosity. Ilang gustong malaman, matutunan, or makita. Marami pang pwedeng magawa ang taong ito sa kabila ng ilang pwedeng pinagdadaanan niya. Focus lang, okay? Sa relationship, add ko to, Knight of Cups reverse kasi maaaring dito merong ilang tension. Kaya dito umaangat yung ilang parang kailangan yung tapusin. Pwede ito, yung ilang hindi nyo pagkakaunawaan. Pumapasok po dito yung pagsiselos or pagkasobra sa parang nasasakal ang isa. Pwede rin yun if in a relationship para sa ilang um, Aquarius. So, nawawala ng balance sa part na yon na hindi madali. Pero as long as, ulitin natin, andito pa yung pagkapit sa isa't isa. Maaaring ito ay something na kailangan nyo lang i-release eh. Yung ilang negativity eh. Mailalaban pa. Merong renewal. Pero ulitin din mo siya, depende na sa tinatakbo ng relasyon. Kung may hugot na ba kayo. Kumbaga, marami na rin kayong ilang nalagpasan na ilang dagok, ilang difficulty sa relationship. Maybe, isa lang ulit tong test sa inyo. Okay? Pero kung talagang merong hangganan na, parang tama na. Ito, kasi dito yung pagiging free-spirited, the Page of Wands. Yung freedom na kailangan ng ilan. Maaring ito yung kailangan muna, kahit na yung between June to July, yung energy nating hiningi. Ayan. Yung kalayaan na parang hindi sakal, okay? Nakakahinga dito sa ilang isipin na ito. Or ilang bigat na dala-dala. Merong progress, merong patuloy lang. Walang kailangan ano dito. Kumbaga, sa mas ano lang din, kapit lang din sa inyong mga faith, itong Capricorn, kung kilala nyo to mismo. Ayan, maybe the Three of Pentacles, kailangan lang din ito ng someone na nandyan, na pwedeng makausap, or paangatin yung kanyang social sector, lumabas-labas, alam mo yon, i-divert yung energy kung saan siya alam niya ay higit na lalakas, physically, mentally, especially. May ilang bigat po tayo kasi nakikita dito. So, kailangan niya rin ng tulong. Baka sinasarili ang ilang bagay-bagay at hindi humihingi ng tulong. Merong ilang support. May ilang taong nandyan. Kita mo siya. May pagtutulungan. Hindi ka dito nag-iisa. So, in short, merong pinagdadaanan ang isang Aquarius.
Okay? So, ito yung umaangat na energy right now. Alam ko medyo ano, pero may, may new beginnings po. Merong bago. Meron, limitless pa, marami pa. Marami pang pwede maganap sa taong ito. Kung saan mas malaya siya. Okay? June to July twenty twenty-four para sa taong inisip mo na ito, isang Aquarius.